Hello, Shay! Ang tagal ko nang nagme-message sa'yo pero hanggang ngayon hindi mo pa rin napapansin. Usually, yung mga ginagawa mong videos tungkol sa Japan kaya sobrang OP ako. Ang dami kong message sa'yo na bigyan mo naman ako ng advice pero hindi mo pinapansin. Maikling comment lang yun. Kaya napagpasyahan ko na mag-message sa lahat ng accounts mo at humingi na rin ng payo. Baka sakali lang mapansin mo. Lalo nung nakita ko yung YouTube mo na gumagawa ka ng mga videos na tungkol sa storya. Grabe talaga yung pagmamadali kong tapusin to, kaya sana pakinggan mo. Alam mo, hindi ko talaga inaakalang mangyayari to sa akin. Yung tipong akala ko tapos na ang lahat. Wala na. Pero isang araw, babalik ang pinaka walang kaabang-abang na oras na makita ko yung ex ko. High school sweetheart ko si Caleb. Sobrang bait niya. Tahimik lang pero sobrang talino. Hindi siya yung pa-cool. Simpleng bata lang siya. Kaya naman in love na in love ako kasi sobrang pogi talaga. Hinahabol yan sa amin dati. Eh paano nga may itsura talaga tsaka ang ganda ng mga ngiti. Lalo na yung mga mata niya. Lahat nga ng babae sa batch namin, may crush sa kanya. Wow, ang pogi ah, lahat talaga. <laughs> Ewan ko siguro dahil sa ngiti niya. Yung tipong ngiting may laman na parang lagi kang inaakit. Dalang-dala naman ako kasi ang gwapo talaga niya. Ako lang yung babaeng nahulog at sinagot niya. Oo, tama kayo. I-judge nyo na ako kung i-judge nyo ako pero talagang ako yung halos lumapit para mapansin niya. 3 taon na din kami magkarelasyon. Masaya naman kami noon, sobrang daming memories sa kantin, habang nagsishare ng turon. <laughs> Anong turon yan? Buisit kayo? Sa tambayan namin sa likod ng gym. At sa mga love letter namin na palihim na sinusulat sa likod ng notebook. Landi ah. Alam mo yung ganong klase ng pagmamahal? Yung walang halong arte, yung sobrang bata at yung totoong totoo. Pero nung nag-college na, nagkahiwalay kami. Magkaibang school, magkaibang lungsod. At habang busy kami sa kanya-kanyang mundo, unti-unting nawala yung dati. Nagka-boyfriend ako, nagka-boyfriend siya. Hanggang tuluyan na kaming hindi nakapag-usap. Fast forward, 14 na taon na yung lumipas at nagkaroon na ako ng asawa at 2 anak.
Mabait naman si Mike, asawa ko. Provider siya, responsable, pero wala na yung spark. Parang routine na lang lahat. Parang kasama ko lang sa bahay pero hindi na ako kinikilig. Gets mo? Hindi mo, girl. Gusto mo na kuryentehin ko yung anas mo? <laughs> Para magka-spark kayo, ang kapal ng mukha. <laughs> Okay. Gusto mo pang kiligin kayo, mag-asawa na kayo, may anak na kayo, dalawa. Pero sa totoo lang, dapat may ganun pa. O, eto na. Tapos isang araw, nag-pop up sa Facebook si Caleb. Friend request. Napatigil ako. Pangalan pa lang niya, parang bumalik na lahat. Tapos may message na, "Hi, naalala pa kaya ako ng unang girlfriend ko?" Alam mo ba, tumawa ako. Pero naiyak ako habang tumatawa. Ang tanga, no? Buti alam mo. <laughs> Buti alam mo, girl! Oo, ang tanga mo! <laughs> Okay, pero hayaan na natin yon. Nag-reply ako. Kumustahan? Konting kwento hanggang sa nagkapalitan kami ng number. Araw-araw na yung chat namin. Oh my God! Kwentuhan, tuksuhan. Sobrang gaan. Parang bumalik ako sa pagiging 16. Wow ah. Bawat good morning niya, kinikilig ako. At sa bawat ingat niya palagi, parang gusto kong umiyak. Hanggang sa nagkita kami sa isang coffee shop. Hindi siya nagbago. Mas matured lang, mas maamo ang mga mata. Nang nginitian niya ako, pakiramdam ko bumalik lahat ng alaala. Yung puso kong ilang taon nang walang imik, biglang sumigaw. <laughs> Nandi ba, punyeta? Nag-lunch kami, tapos naglakad sa park. Para lang kaming dalawang dating bata na nagtangkang habulin muli ang nawalang oras. Nang ihatid niya ako sa kotse, nagtagal kami ng titigan. Walang salita hanggang sa marahan niyang hinawakan ang kamay ko. "Namiss kita," sabi niya. Ba't parang ganun yung <laughs> sorry. At sa hindi ko alam na lakas, niyakap ko siya. Mahigpit. Hindi bilang kaibigan, hindi bilang kaklase, kundi bilang babae na nangulila sa lalaking mahal pa rin niya.
Simula noon, nagsimula na ang lihim na naming mundo. Mga pagtatagpong hindi dapat. Ramdam namin na hindi tama. Mga halik sa dilim. Oh! Naghalikan sa dilim! Ang kapal ng muka! <laughs> Mga iyak sa pagitan ng halakhak. Uy, ano yun? Grabe, girl. Ang landi mo, girl, ah. Iba ka. Pangmalakasan ka. Mga gabi sa motel na mas totoo pa sa mga taon naming pinagsamahan noon. Grabe, kanina nasa coffee shop lang kayo. Ngayon, nasa <laughs> hotel na kayo. Grabe, ang tindi. Malakas. Alam naming mali. Opo. <laughs> Ano sinasagot niya ako, girl? Pero, pareho naman naming alam na may asawa kaming dapat uuwian. Tamo, may asawa rin pala si Boy. Grabe kayo, ha. Double ano yan, ha. Double cheating, ha. Pero, sa tuwing magkasama kami, nakakalimutan naming may ibang naghihintay. Kung may second life, sabi niya, minsan habang nakahiga kami sa kama, ikaw pa rin. Ikaw pa rin ang pipiliin ko. Kasi ang landi mo. <laughs> Ang landi, girl! Umiyak ako noon. Grabe. Siyempre naman, iyak ka talaga. Kasi sa kabila ng lahat, mahal ko pa rin siya. Hindi ko siya kakalimutan. Hindi pala nawala yung pagmamahal ko. Natulog lang siya sa puso ko. Oy, taray. At nung bumalik siya, ginising niya lahat. Girl, para ano, nangangamoy manyakis ka. <laughs> Sa banat mong yon, ayusin mo yon, palitan mo yon, girl, ha? Pero alam mo, ang pinakamasakit, oy, ano yan, ano yan? Alam namin hindi namin kayang ipaglaban to. Dahil hindi namin gusto, hindi dahil hindi namin gusto, kundi dahil huli na ang lahat. Late na. Paano na late? Eh, may nangyari na nga sa inyo. Tindi ng mukha mo, may. Sorry, hindi mo sa may. May mga batang kailangang uwian. May mga pusong ayaw naming masaktan. Wow, ah, nakakahiya! Nakakahiya! Kaya isang araw, nagdesisyon kami. Sa huling pagkikita namin, niyakap ko siya ng mahigpit.
Hinalikan ko siya at bumulong. Kung tayo ulit sa susunod na buhay, sana wala nang kasal na haharang. Pati yung kasal sinisi mo, girl, ikaw yung makate. Okay. Ngumiti siya. Hindi pa pala tapos, sorry. Ngumiti siya. Tumulo ang luha. At mula nun, hindi na kami ulit nagkita. Pero alam mo, kahit ilang taon na lumipas, sa tuwing naririnig ko yung pangalan niya, may mga dumadaang amoy na kapareho ng pabango niya. Noon tumitibok pa rin ang puso ko hanggang ngayon. Mali kami, oo. Pero sa puso ko, siya pa rin ang tama na hindi ko nakuha. Gusto mo ba ng part 2? <laughs> Grabe, ate. Grabe ha. <clears throat> Yung lakas ng loob mong tanungin ako ng part 2, parang ang kapal talaga ng mukha. <laughs> Hindi, eto ha, girl. Okay lang naman yan. Oo. Ano masasabi mo, Shay? Oo. Ang kapal. <laughs> Hindi, eto ha. Kasi, alam nyo, minsan, nakakainis mang sabihin, no, na ang hirap man ito, kasi mahirap din magsalita ng tapos, diba? Pero kapag ka dumating ka sa point na alam mong mahal mo pa, tapos niloloko mo na lang, hiwalayan mo na lang, diba? Kasi ang hirap itago nun, ha? Ang hirap itago ng pagmamahal na hindi naman pala mahal. Buti sana kung mahal mo talaga eh. Diba? Lalo na may anak kayo, dalawa pa. Magtutuloy-tuloy to eh. Oo, feeling ko ha, <laughs> yung pagkakatanong mo ng may part 2 pa, kung gusto kong marinig, parang gusto ko nang manakit. <laughs> Parang gusto ko nang manjombag. Parang gusto na kitang bigwasan ngayon. Hindi, girl, kasi ito ha. Kung talagang mahal mo yung asawa mo, diba, hindi magagawin sa kanya yan. So, hindi ka rin masaya. Diba? Sa bandang huli, hihiwalay at hihiwalayan mo yan. So, bakit palolokohin mo? Hiwalayan mo na siya hanggat maaga. Kasi nakakatakot yung bigla na lang malaman niya na nag-cheat ka sa kanya, tapos may dalawa kayong anak, diba? Nakakalungkot yun. Kahit naman sino masasaktan. So, if ever talaga na gusto mo yung lalaking yan, angkinin mo na. Sa'yo na siya. Hiwalay mo yung asawa mo. Diba? Tapos, kausapin mo siya na hindi ka na masaya. Kaya lang ang problema kasi, yung lalaki may asawa din eh. Diba? <clears throat> Tapos, parang hindi siya handang panindigan ka. Kasi kung mahal ka talaga niyan, girl, iiwanan niya yung asawa niyan para sa'yo. Diba? Eh, kaya lang hindi. Nag-decide kayong dalawa na limutin ang isa't isa at magpalamig. <laughs> Hindi yung maghiwalay kayo, 'di ba? Kasi kung totoong mahal niyo isa't isa, hindi kayo maghihiwalay. Pero sabi kasi nila may anak. O hanggang kailan niyo gagawin yan? Kawawa naman yung mga anak niyo. Paano pag nalaman nila yan, 'di ba? O, unless talagang ano, talagang nag-cheat yung mga asawa niyo din, o kaya, 'di ba? Pero hindi eh. Kapag ganun, hiwalayan mo na. Kaya lang, hindi mo maintindihan yung sarili mo. Nangangapa ka rin kung mamahalin ka talaga ni Caleb ba yun? Oo, babalikan ka niya talaga. O natatakot ka kasing mawalan. Pero ang ending nito ha, pag di mo tinigil, baka pareho pa silang mawala sa'yo. Diba? Kasi, ako ha, sa tingin ko, hindi ka mahal nung Caleb. Oo. Hindi ka niya 100% mahal. Kasi kung talagang mahal ka niya, iiwan niya asawa niya para sa'yo. Diba? Pipiliin ka niyan. Ikaw yung pipiliin niyan, girl. Hindi yung asawa niya ngayon. Kasi kapag, diba, tayo lahat gagawin natin para sa taong mahal natin. Kahit ano yan. Kahit ano yan. Kahit ano yan. Kahit may anak pa yan. Hindi ako naniniwala may anak kaya ayaw humiwalay. Mahal niya yung asawa niya. Ginagawa ka lang pampalipas oras niyan. Pinaglalaruan ka lang niyan. Okay, pinaglalaruan mo siya. Okay, pinaglalaruan niyo yung dalawa. Natutuwa kayo sa isa't isa. Pero hindi tama eh, diba? So hanggang kailan mo gagawin yan? Tapos gusto mo pa ng part 2. Kapal na mukha nito. <laughs> Doon ako nabwisit, girl. Gusto kitang kurutin ng tiyan sa singit. <laughs> Gusto kita, oh talaga, gusto kitang kurutin ng tiyan talaga. Ang kati-kati mo, 'di ba? So, ayun, kung humihingi ka ng advice sa akin, wala akong mabibigay na advice sa'yo kasi nanghihingi ka pa ng part 2. Feeling ko gusto mo yan nangyayari sa'yo eh. 'Di ba? Kasi kung di mo gusto yan, nag-quit ka na dyan, matagal na. Pero nung pagkakatanong mo sa akin ng part 2, parang may nangyari pa sa inyo o may mangyayari pa eh. Ewan ko ha, sige, sulat mo yung part 2. Hindi ko lang <laughs> alam kung makikita ko siya ulit, pero mag-iintay kami sa reply mo ha. So, ayun lang ang advice ko sa'yo. Kung talaga mahal mo yung mga anak mo, kaya mong i-sacrifice yung kaligayahan mo, hiwalayan mo yung lalaki, huwag ka na magpakita, huwag ka na magparamdam, block mo na yan, wala na talaga, contact. Kasi wala, kung halimbawa lang ha, hindi naman kayo nahuli eh, kaya lang paano pag nahuli kayo? Diba? Wala naman ano eh, kumbaga isang beses pa lang naman, so, much better na tigilan nyo na agad, hanggat maaga, diba? Kasi, di ba, okay, sabihin mo yan dapat sa asawa mo eh. Nag-cheats ako, nag-cheats, ang dami. Mukhang ang dami talaga, girl. Nag-cheats ako, na, oh, tamo talaga, <laughs> nag-cheat ako sa'yo once. Oo, pagtapat mo sa kanya, yung nangyari sa inyo, parang di naman unfair. 'Diba? Para mag-cheat din siya isang beses sa'yo, ano mararamdaman mo pagka ganun ginawa niya sa'yo, 'diba? So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to subscribe. Push mo yung notification bells, tabi niyan yung like button ba yon? Rumble, rumble na. Kung ano ha, nagustuhan mo ang video na to, tapos hingi tayo ng part 2 dito. Kapal na mukha mo.
<laughs> Thank you guys. Love you.